Kumusta mga ka-atletiko? Sa isang palitan ng salita kasama si Jamal Crawford, ibinunyag ng N B A star na si Jayson Tatum ang kanyang malinaw na pananaw tungkol sa katayuan nina Michael Jordan at Lebron James sa kasaysayan ng basketball. Walang preno ang mga sagot ni Tatum kahit binibigyang diin niya ang kanyang paghanga sa parehong legendary cagers. Sa huli ay klarong-klaro na idineklara niyang si Michael Jordan ang GOAT o greatest of all time niya na higit kay Lebron James. Nang tanungin tungkol kay L B J, sinabi ni Tatum na gusto naman niyang sabihin na si LeBron ang GOAT, pero kung hindi si King James ang GOAT, pumapangalawa naman daw ito. Kinikilala ni Tatum ang pambihirang karera at impluwensya ni LeBron sa laro. Gayunpaman, ang pagdidiin ni Tatum sa pangalawa ay nagpapahiwatig ng kanyang paniniwala na si Michael Jordan talaga ang nangunguna sa usapan ng pinakamagaling sa kasaysayan ng N B A. Nag-ugat yan nang binanggit naman ang pangalan ni Michael Jordan sa usapan. Walang alinlangang idineklara ni Tatum na ito ay ang GOAT na nagpapatibay sa lugar ni Jordan bilang pinakadakilang manlalaro sa kanyang paningin. Ang maiikli ngunit makahulugang tugon ni Tatum ay magandang addition sa di matapos-tapos na debate at magkakaibang opinyon sa loob ng basketball community patungkol sa kung sino dapat ang maghawak ng titulo ng pinakamagaling na manlalaro sa kasaysayan ng N B A. Nasa kasalukuyan ay pinangungunahan ng pangalan ni Michael Jordan. Samantala, sa ibang kwentuhan naman ay masasabi natin si Jayson Tatum ay pwede nang makuha ang kanyang first ever M V P award ngayong season. Si Jayson Tatum ay gumagawa ng magandang case para sa kanyang unang N B A M V P award habang patuloy niyang itinataas ang kanyang laro at pinangungunahan ng Boston Celtics sa isang kahangahangang simula sa twenty twenty-three twenty twenty-four season. Sa pamamagitan ng kanyang standout na mga performance, si Tatum ay naging focal point ng offense ng Celtics at ipinapakita niya ang kanyang husay sa kanyang pag-score, efficiency at versatility. Sa kasalukuyan, may average siya na twenty-seven point seven points per game at may magandang fifty-two percent field goal percentage at sharp shooting na thirty-nine point five beyond the arc. Hindi mapagkakaila ang offensive impact ni Tatum. Ang kanyang well-rounded na laro ay umaabot din sa boards, kung saan siya ay kumukuha ng kahanga-hangang nine point two rebounds per contest at nagdi-distribute ng bola na may three point six assists per game. Ang malupit na record ng Celtics na naglalagay sa kanila bilang isa sa mga pinakamahusay na team sa N B A ngayon ay sumasalamin sa pamumuno at impact ni Tatum both ends of the court. Bagamat ng early season discussion ng M V P ay madalas nakasama sina Joel Embiid at Nikola Jokic, ang consistent na kahusayan ni Tatum ay nagpoposisyon sa kanya bilang isang malakas na contender habang umuusad ang season. Ngayong mahaba-haba pa ang season, ang mga aspirations ni Tatum para sa kanyang unang M V P award ay mukhang may matibay na pundasyon habang patuloy niyang ipinapakita Ang kanyang kakayahan na dalhin ang Celtics sa tagumpay. Dagdag pa riyan, isa rin si Tatum sa pinaka-consistent na player sa N B A. Pinagtibay niya ito sa loob ng kanyang anim na taong karera. Sa kanyang malupit na track record, itinulak ni Tatum ang Boston Celtics sa Conference Finals ng apat na beses at pinaabot ang team sa N B A Finals ng isang beses. Ipinapakita dito ang kanyang kakayahang maglaro sa pinakamataas na antas sa pinakamalaking entablado. Bilang apat na beses na N B A All-Star, ang kahusayan ni Tatum bilang individual ay kinilala sa pamamagitan ng consistent niyang appearance sa All-N B A First Team sa nakalipas na dalawang taon. Ang kanyang statistical contributions both sa regular season at playoffs ay nagpapakita ng kanyang impact sa court. Ang kakayahan ni Tatum sa pag-score, versatility at kanyang pagiging kalmado sa ilalim ng pressure ay naglalagay sa kanya bilang maaasahang go-to option para sa Celtics. Higit pa sa individual na mga parangal, ang pagiging consistent ni Tatum ay makikita sa tagumpay ng kanyang team at sa kanyang kakayahang itaas ang kanyang laro sa mahalagang sandali. Bilang isang mahalagang contributor sa mga playoff run ng Boston Celtics, ipinakita ni Jayson Tatum ang kanyang kasanayan on both sides of the court na pinapatibay lang ang kanyang reputasyon bilang isang manlalaro na nagpe-perform sa elite na antas taon-taon.